Pagputok ng liwanag ng araw ng Martes, umarangkada na ang pagbisita ng One Pacman Party-list sa mga palengke sa ikaapat na distrito ng Laguna. Unang binisita ni One Pacman Party-list First Nominee Milka Romero ang pamilihang bayan ng Santa Cruz, ang Kapitolyo ng lalawigan at kasama niya sina fourth District Congressional Candidate Attorney Tony Carolino, gayon din ang mga kandidato sa pagka-provincial board member na sina Ryan San Luis at Kenneth Ragasa.
Sobrang masaya na balik-balikan ang District four of Laguna kasi nakaka, uh, kamustahan tayo sa mga ating mga uh, vendors and mga small business enterprises dito sa mga public markets sa District four of Laguna. Actually, over five municipalities yung napuntahan natin today para magkamustahan sa ating mga vendors and small, bus- small business owners.
Diin ni Romero, napakahalaga ng palengke sa ekonomiya na isang bayan o lungsod. Sa kanyang pakikipag-usap sa mga manininda, nalaman niya ang kanilang mga pangangailangan para mas maging maayos ang kanilang kabuhayan.
Alam niyo ho, uh, one of the biggest uh, issues na kulang pa dito sa District four of Laguna is yung access to or farm to market roads, infrastructures. Kaya magandang bumaba tayo at pumunta sa mga public market at makinig sa kanilang mga nangangailangan at mga sa mga sa mga nangangailangan. And importante ho talaga na malaman natin ano po yung mga problema sa ating mga uh, public markets and uh, ang ekonomiya.
Sa isyu ng infrastruktura, nalaman ni Romero ng isang bahagi ng pamilihang bayan ng Santa Cruz ay naipatayo sa tulong ng One Pacman Party-list. Kinamusta rin niya ang presyo ng mga pangunahing bilihin para naman sa proteksyon ng mga consumer.
Well-regulated naman tayo sa prices uh, with the help of the L G Us nasa subsidize or with the co-ops. Tayo po ay parte ng Kongreso, kaya importante na talagang titu- tutukan natin ang mga presyo na dapat abot kaya and consumer protection po para sa ating mga kababayan.
Mahalaga niya ang mga infrastrukturang pang-agrikultura upang lubos na matulungan ang mga nabubuhay sa sektor at para masiguro ang seguridad sa pagkain.
Of course, dito po sa Laguna, their number one uh, product is of course ang palay, no? Rice. Kaya importante talaga na protektahin natin at palakasan natin ang ating mga farmers. Uh, may access sila, mabilis ang access to the markets, and at the same time, um, other uh, trades or goods of trades ma, uh, ma- ma-access. Um, nakita ko nga actually sa mga public market na Sobrang uh, uh, ang, ang mga ang mangingisda rin talagang ang daming fresh produce from Laguna, ang um, fish, no? Talagang importante na palaguin natin ang ating mga uh, mangingisda, ang ating mga farmers, pati ang small business owners as well sa ating mga public markets.
Sabi pa niya, hindi dapat nagtatapos sa pagpapatayo ng mga infrastruktura ang ambag ng mga halal na opisyal. Dapat ayon kay Romero ay regular ang pagkamusta sa mga proyekto o programa para mas lubos na mapakinabangan ng mga maliliit na negosyante, gayon din ng mga consumer.
Uh, One Pacman Party-list, um, tumutulong rin kami sa mga infrastructures sa ating mga public markets. Um, one of the areas dito po sa Santa Cruz, nabisitahan ko po, um, na, pinatayo po natin ang mga infrastructure doon. Kaya ang ganda na balik-balikan and make sure na maayos ang, at ang maintenance.
Bukod sa pamilihang bayan ng Santa Cruz, binisita din ni Romero ang, ang palengke sa mga bayan ng Pagsanjan, Paete, Kalayaan, Pakil at Siniloan. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-usisa.